Kunyari, lalagyan natin to. Dapat naabunuhan na to na ano na maganda na yung ating farm. Kasi pag may sakit siya, kondisyon na siya.
Kondisyon na siya.
Hindi siya pwedeng i-side graft.
Ah,
So, gaano kataas ba? Kung dito, masyadong mababa, mano sa mga punggos. Masyadong mataas naman, pag lumaki siya, mataas ang iyong kakao. Dapat, mga 1 feet lang siguro, no?
1 feet.
Mga ganon.
1, 2.
So, ganyan, eh, oh, ilalagay lang natin to doon.
Ang green sa loob.
So, opo. So, anong gagawin? Mayroong letter A or mayroong ano, letter H. Anong gusto? A. Sige, A. So, A. Ito, hawakan mo to, oh. Ididiin mo siya. Ididiin mo pag ano, no? Yan, letter A. Idiin. Di ba? O, dapat payat lang siya. Ganyan, payat. Pahaba. Yan. So, ah, ididiin ko to. Yan, oh. Yan. Yan. Kasi ito, makakatulong yan sa pagtubo niya. Tapos, i-open ko siya. Open, open. Open lang. Ayan, oh, open yung, oo, yung balat, cambio.
Ah, open lang. Ayun lang.
Tapos, tanggalan ko lang siya.
Mm.
Oh, yung green na side, yun yung ikakat ko ng 1 inch. Ito. 1 inch. Ayan oh, 1 inch siya. Ibig sabihin, mahaba. Diba? Mahaba. Pag ano lang, oh.
Mm.
Ano lang, oh. Tapos ito sa kabila. Oh, kalahati lang siya. Ano, di ba? Yan, oh. So kung ano ka rin gusto mo makatiyak, baguhan ka pa lang, gano'n, oh. Yan. Sa kabila. Ah.
Mm.
Tapos yun ang isusuksok natin.
Ang mata
Oo. Ayan, oh, maano yan.
Wow.
Masikip yan, masikip. So ito yung tutubo, ito. 1, 2, 3. Tatlo.
Mm.
Tatlo yung tutubo dyan. So, anong gagawin?
Wrap.
Irarap natin ng grafting tape. Mataas ang success rate ko dito sa grafting tape. Hanggang sa ilalim.
Meron ka na.
Ito. Babalutin natin to. Yan.
Dito sa unang mali.
Lahat-lahat.
Ito ako.
Tapos clockwise.
Hanggang dulo.
Pag ganun, dapat i-practice nyo sa ano nyo, sa farm nyo. Yan. Ayan lang.
Hindi na balutin sa
Ah, sa taas hindi na.
Ito, pwede, babalutin natin to.
Ah.
Pwede rin to balutin kanina, pwede rin hindi.
Ah, SKD.
Ang gagawin,
SKD wrapper.
Hindi naman. Hindi naman.
Ay, iba.
pwede ano, walang skin, pwede ice water. <laughs>
Ah, kompleto. <laughs> Swatter sa hindi.
Ice water.
May ice cream dito.
Hindi, ice water.
Oh, may ice cream pa.
Ice drop.
So, pwede rin, oh, ayan, ayan. Kalat, hatiin natin.
So, dapat kompleto sa gamit, no?
Oh, kadto ka sa one.
Naway.
Ginaway.
Mga grapto.
Oh, di ba?
No.
Lagyan natin.
Then,
Wala ka na dyan.
Kahit ano naman, basta importante tumubo.
balot again.
Success ang importante, success. Hindi yung procedure. Ah, kasama na rin yung procedure. So, dapat talaga ang success. Yan, tapos babalutin natin to.
Ay, yun pala.
Para hindi mabasa. Tubig ba?
Para magpawis siya.
May open one pa sa
Pwede.
Amo ko mo dyan.
Ang kagandahan nito, ano siya?
Hindi lang
Wala talagang pasok sa tubig. Kasi yung parang nasa ospital.
Diba? Tapos, dikit, oh.
Dikit siya.
Ilalagay ko sa ilalim.
Ayun gamay lang
Oo. Ayan, yan. Yan lang.
Pero diri kami
Iwasan ko to, ma-bend.
Amo na ito mali.
Ma-press.
Mali ko sa
Oh, kasi pag na-press to, pagtanggal nyo, aangat siya, di ba? Kasi na-bend siya. So, wag muna. Ganun pa rin, 3 linggo o 2 linggo mahigit, pwede na itong buksan.
Buksan. Lahat.
Sa pagbukas na ng tanggalan, hiwaan mo lang kaisa.
Ah.
Tapos tanggalin yung ano. Makikita mo naman eh, green pa siya tapos may tutubo. Kasi pag hindi mo siya tinanggalan, mamamatay din siya. Mamatay. Tapos dapat, ang importante nito, malinis sa kamay. Hindi mo hinahawakan. Dapat malinis talaga. Okay?
Para hindi pagkain.
Hey.
May listahan.
Oh, di amo na akong katawan dira.
Good na.